Nagsisimula ang pelikula sa parking area ng ospital. May isang lalaki na naghahanda upang gawin ang kanyang trabaho sa pamamagitan ng pagbabalatkayo bilang isang nurse. Ang lalaki, na kilala bilang Alex Lewis, ay nagsimulang pumasok sa lugar ng ospital. Hindi pala talaga siya nurse o medical worker sa ospital na iyon, dahil si Alex ay isang hitman at sa pagkakataong ito ay nakatalaga siya para tapusin ang target na nasa isa sa mga kwarto sa ospital. Ang pagpatay na ginawa ni Alex ay naganap ng napakabilis sa pamamagitan ng paglagay ng tali sa leeg ng kanyang target. Nagawa ng hitman na patayin ang lalaki sa loob lamang ng ilang segundo. Matapos makumplito ang kanyang gawain, pagkatapos ay umalis si Alex sa lugar ng ospital at nagpadala ng mensahe sa kanyang kliyente para sa kanyang natapos na gawain. Sa El Paso, Texas, isang ahente ng FBI ang nakitang palihim na kinakausap ang kanyang target. Ang target, na kilala bilang Leon, ay isang human trafficker, at sa pagkakataong ito ay ibebenta niya ang kanyang anak na babae upang pagsilbihan ang kanyang bisita. Hindi nagtagal, nagsimulang pumasok sa silid ang ahente ng FBI na nagngangalang Vincent Sara kasama ang babaeng maglilingkod sa kanya. Sa silid, si Vincent Sara, na karaniwang gusto lang gawin ang kanyang trabaho at medyo hindi komportable sa ugali ng dalaga, ay nagsasayang muna siya ng ilang oras sa pamamagitan ng patuloy na pagpapanggap na kailangan muna silang mag-usap bago simulan ang kanilang mga aktibidad. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ang babae na nagngangalang Beatrice ay nakakita ng recording device sa ilalim ng damit ni Vincent Sara. Biglang sumigaw si Beatrice para sabihin sa kanyang ama ang natuklasan niya. Sa pakiramdam na na-corner, si Leon, na may hawak na baril, pagkatapos ay sinubukang pagbantaan ang mga opisyal at itinutok ang baril sa kanyang sariling anak na babae. Hindi alam kung ano ang pumasok sa isip ni Beatrice, kinagat niya ang kamay ng kanyang ama habang sinusubukang palayain ang sarili mula sa banta. Dahil ayaw niyang sayangin ang pagkakataong ito, mabilis na sinubukan ni Vincent Sara na pabagsakin si Leon sa pamamagitan ng pagtulak sa kanya palabas ng bintana. Sa kasamaang palad, ang lalaki, si Leon, na nahulog kasama si Vincent Sara, ay namatay kaagad pagkatapos tumama ang kanyang katawan sa kotse at nabasag ang kanyang ulo. Para din sa insidenteng iyon, si Vincent Sara ang may pananagutan sa pagkamatay ni Leon. Nakatanggap pa siya ng pagsaway mula sa kanyang mga nakatataas. Lubos na pinagsisihan ng nagngangalang Gerald Anderson ang kawalang ingat ni Sarah, lalo pat 11 buwan na rin nilang iniimbestigahan ang kaso. Sa ibang araw, makikita natin si Alex na bumisita sa isa sa mga dati niyang kaibigan na isa ring hitman, ang matipunong lalaki na nagngangalang Mauricio. Pagkatapos ay binigyan ni Mauricio si Alex ng bagong trabaho, ito ay nagta-target ng dalawang tao at papatayin niya ang mga ito ng sabay-sabay.
Bagamat noong una ay tumanggi si Alex sa kadahilanang nagretiro na siya, kalaunan ay tinanggap niya ang trabaho. Sa isang hotel, nakilala ni Alex ang isang kliyente ni Mauricio na magbibigay ng direksyon tungkol sa mga target na papatayin. Sa pagkakataong ito, binigyang diin din si Alex ng lalaking nagpakilalang si William Bordon na magsagawa ng dalawang pagpatay ng mabilis. Dahil ayaw niyang mabigo ang kanyang kliyente, umalis si Alex upang agad na simulan ang aksyon. Kapansin-pansin, si Alex, na palaging propesyonal sa trabaho, ay mayroon ding sakit na bumabagabag sa kanya. Siya pala ay may sakit na Alzheimer, isang sakit na madalas niyang nakakalimutan ang mga bagay, at ito ay maaaring mangyari anumang oras. Sa kadahilanang iyon, madalas na isinulat ni Alex ang lahat sa kanyang kaliwang braso. Ito ay sinadya upang madali niyang maalala ang kanyang ginawa o dapat gawin sa ibang pagkakataon kapag nakalimutan niya. Nang gabing iyon ay agad na kumilos si Alex na nasa bahay na ng kanyang target ayon sa utos ni William. Sa pagkilos na ito, hindi lamang itinalaga si Alex na tapusin kaagad ang kanyang target, ngunit hiniling sa kanya na kunin muna ang flash disk mula sa kanyang target. Doon, muntik nang mahuli si Alex sa asawa ng kanyang target, ngunit sa huli, mabilis na pinatay ni Alex ang kanyang target. Ang serye ng mga pagpatay na naganap sa lungsod ay nakuha ang atensyon ng pulisya, kaya tinawagan nila ang iba pang mga ahente mula sa Mexico. Ang ahente na nagngangalang Hugo Marquez ay tila hindi gaanong pabor sa pulisya ng Amerika. Binanggit pa niya na ang paghawak ng mga ganoong kaso ay magiging napakabilis lang na malutas kapag siya ang hahawak sa kaso. Kinabukasan, si Beatrice, na dati ay nasa isang shelter kasama ang mga dayuhan, ay inilipat ni Vincent Sara sa isang orphanage. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, nandoon pala si Alex na kanina pa nakatingin mula sa malayo, at dito natin malalaman na ang target pala niya sa pagkakataong ito ay si Beatrice. Noong gabing iyon, si Beatrice na natutulog ay biglang nilapitan ni Alex at handa na niyang tapusin ang batang babae, ngunit bigla siyang huminto. Si Alex na nalaman na isang batang babae lang pala ang kanyang target ay mas piniling umatras at umalis sa lugar. Biglang pinuntahan ni Alex si William at agad niya itong binugbog. Sinabi ni Alex na ayaw niyang pumatay ng mga bata kahit na ito ang gawaing ibinigay sa kanya. Dahil din dito, hiniling ni Alex kay William na kanselahin kaagad ang kanyang kontrata sa pamamagitan ng pagbabanta kay William na hindi niya ibibigay ang flash disk na nakuha niya. Kakaiba, hindi lamang tumanggi na pumatay ng mga bata, binalaan din ni Alex ang kanyang kliyente na huwag patayin si Beatrice, dahil hindi siya magdadalawang isip na patayin si William kapag may nangyaring masama sa dalaga. Nakatanggap ng mga pananakot mula kay Alex, ang isang takot na takot na William ay nakipag-ugnayan kay Devonne Silman, ang kanyang superior na babae at siya rin ang tao na nagbigay kay William ng utos na mag-recruit ng isang hitman. Si Devonne ay kilala rin bilang isang maruming opisyal na may mataas na posisyon sa El Paso. Bumalik kay Alex na pinapakalma ang sarili sa isang bar, ngunit naiistorbo siya sa eksenang nasa harapan niya.
Isang lasing na lalaki ang nakita niya na hinaharas ang isang nag-iisang babae, at hindi niya nakayanin na makita ang babae na binabastos, kaya si Alex na medyo nagalit ay binugbog ang lalaki. Nang makita ang kabayanihan ni Alex, nagpasalamat ang babaeng nagpakilalang si Maya sa pamamagitan ng pagyaya sa kanya para sa isang date. Pagkatapos ng mahabang gabi kasama si Maya, si Alex, na gustong umalis sa hotel, ay nagulat sa balita tungkol sa pagkamatay ni Beatrice. Sa kasamaang palad, akala pa nga ni Alex ay siya ang pumatay sa dalaga ngunit bumalik ang kanyang alaala matapos makakuha ng paliwanag mula kay Maya tungkol sa kanilang pagsasama kagabi. Napagtantong nasa panganib siya, si Alex, na ayaw na may mangyaring masama kay Maya, pagkatapos ay pinaalalahanan siyang huwag lumabas ng silid ng hotel, anuman ang mangyari. Agad namang lumabas ng kwarto si Alex para pumunta sa kanyang sasakyan, at di nagtagal nalaman agad ni Alex, na sanay na sa mga gawaing kriminal, na may nakalagay na bomba sa ilalim mismo ng kanyang sasakyan. Hindi lang iyon, si Alex na gustong umalis sa kanyang sasakyan ay muntik pang matamaan ng bala mula sa isang misteryosong lalaki na hindi kalayuan sa kanya. Sa kasamaang palad, si Maya, na binalaan na manatili sa silid ng hotel, ay lumapit kay Alex upang ibigay ang gamot na kanyang naiwan. Dahil dito, kinailangan niyang mamatay matapos barilin ng misteryosong lalaki. Nagpatuloy ang shootout at nahuli ni Alex ang lalaki. Nakapagtataka, ang lalaking nagtangkang pumatay kay Alex ay si Mauricio, isang matandang kaibigan at siya rin ang taong nagbigay ng trabaho kay William noon. Wala nang pakialam si Alex sa kanyang kaibigan. Punong-puno ng galit si Alex saka pinasabog niya si Mauricio gamit ang kanyang sasakyan, kasama ang katawan ni Maya na inilagay niya sa trunk ng sasakyan. Mula sa pagsabog, ang mga pulis ay nagsimulang makakuha ng isang maliit na ebidensya sa lugar tungkol sa pumatay kay Beatrice, dahil ang mga armas at bala na ginamit ay magkatugma sa baril at bala ni Mauricio. Sa kabila ng mga pahiwatig na ito, si Vincent Sara, na hindi masyadong sigurado, ay nais pa ring malaman ang higit pa. Sa kabilang banda, si William na nasa gym ay biglang nilapitan ni Alex na agad niyang binaril sa ulo. Pagkatapos ay umalis siya sa lugar at nagmamadaling tinungo ang kanyang hideout sa isa sa mga walang laman na gusali. Sinimulang buksan ni Alex ang laman ng flash disk na nakuha niya sa misyon na ginawa niya noong isang araw. Mula rito, nabunyag na sa lahat ng oras na ito, ang lalaking nagmamay-ari ng flash drive ay si Ellis Van Camp na pinatay ni Alex na makikita natin sa simula ng pelikula. Maging sa flash disk, ay nakarecord din ang pag-uusap nina Ellis at Devana, at hindi sila nagkasundo tungkol sa madumi na negosyo ni Devana. Hindi lang iyon, ang flash disk na hinahanap ni Devana sa lahat ng oras na ito ay naglalaman din ng mga larawan at naitalang ebidensya tungkol sa pananakit ng kanyang anak na si Randy kay Beatrice.
Dahil dito, ginawa ni Devana ang lahat upang makuha ang flash disk, kasama na rin ang pagpatay kina Ellis at Beatrice bilang pangunahing mga saksi sa kanyang masasamang aksyon. Kinabukasan, makikita natin si Vincent Sara, na nalilito pa rin sa kanyang pagsisiyasat, na tinatalakay ang kaso ng pagpatay sa isa pang ahente na nagngangalang Linda. Ngunit nangyari ang hindi inaasahan, si Vincent Sara, na naguguluhan pa rin sa kaso ng pagpatay, ay biglang nakatanggap ng tawag mula kay Alex. Sa kanilang pag-uusap, inamin ni Alex na siya ang pumatay kina Ellis at Mauricio, ngunit hindi siya ang pumatay kay Beatrice. Maging si Alex ay binitawan na rin ang kaso ng pagpatay sa dalaga para makapag-imbestiga ng maigi si Vincent Sara. Gayunpaman, hindi nagtagal ay tumigil ang pag-uusap sa telepono, kasama si Linda, na sinusubaybayan kung nasaan si Alex. Bagamat nakatakbo na sila sa kinaroroonan ni Alex, sa kasamaang palad, hindi mahanap ng dalawang ahente si Alex. Sa isang party, si Devane, na ayaw na may masamang mangyari kay Randy, ay nakipag-ugnayan sa pulisya upang bantayan ang paligid hanggang sa ipadala si Vincent Sara at ang kanyang kasamahan para bantayan ang lugar. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman ay nakapasok na pala si Alex sa lugar. Nagawa ni Alex na patayin si Randy, habang si Vincent Sara ay napagtanto niya na nakapasok si Alex, pagkatapos ay sumugod upang hanapin si Alex. Kapansin-pansin, sa kabila ng direktang pagharap sa isa't isa, pinakawalan ni Vincent Sara si Alex. Tila naintindihan ng ahente ang karakter ng mamamatay tao sa kanyang harapan. Ito rin ang nagtulak sa pagkamausisa ni Vincent Sara na magtanong ng higit pang impormasyon mula sa hitman. Maging si Hugo, na nakatutok ang baril kay Alex, ay pinakiusapan ni Sara na huwag barilin si Alex. Dahil dito, madaling nakatakas si Alex sa lokasyon. Sa kasamaang palad, si Hugo, na naging emosyonal, ay nagpakawala pa ng ilang putok sa kotse ni Alex. Hindi pa nakontento sa pagpatay kay Randy, balak ngayon ni Alex na patayin si Devone sa kanyang tinitirhan. Gayunpaman, lumalabas na ang malaking bahay ay binabantayan ng husto ng mga pulis. Dahil dito, nagkaroon ng matinding shootout. Sa labanang ito, nakaharap na talaga ni Alex si Devana. Sa katunayan, handa na siyang magpaputok, ngunit ang swerte ay nasa panig pa rin ni Devana. Si Alex, na handang barilin si Devana, ngunit naubusan ng bala ang kanyang baril. Dahil dito, nakakuha ng kalamangan ang mga pulis para hulihin si Alex at dinala siya sa interrogation room. Si Alex, na mahina pa, ay kailangang tumanggap ng malupit na pagtrato mula sa mga pulis sa El Paso. Ang isang lalaking nagngangalang Denny ay hindi man lang nagdalawang isip na bugbugin si Alex ng paulit-ulit para lang aminin ang lahat ng kanyang kilos. Si Alex, na ayaw pa rin magsalita tungkol sa kanyang mga ginawang krimen, sa halip ay nagsabi na si Vincent Sara lang ang gusto niyang makausap.
Ang problema ay naiintindihan niya na sa El Paso Police Department, walang kahit isang opisyal na maaaring kumampi sa kanyang panig. Samantala, sa kabilang banda, si Vincent Sara, na unti-unting namulat sa sunod-sunod na mga pagpatay, sa wakas ay nagulat ng kanyang natuklasan kay Gerald. Hiniling din ng ahente ng FBI kay Gerald na ilipat si Alex sa kustodiya ng FBI. Ito ay sa pag-aproba ni Gerald na sa wakas ay naihatid ni Vincent Sara at ng kanyang koponan si Alex sa pasilidad ng ospital ng FBI. Sa silid ng paggamot, sinimulan ni Alex na ibunyag ang lahat ng nalalaman niya kay Vincent Sara at sa kanyang kasamahan, kasama ang pagkakasangkot ni Devane bilang utak sa likod ng lahat. Sa kasamaang palad, si Alex, na magbibigay na sana ng ebidensya sa mga krimen na ginawa ni Devane, ay nakalimutan niya kung saan niya ito itinatago. Bukod dito, ang tala sa kanyang kaliwang braso ay nawawala na rin mula nang dumating siya sa ospital. Kinagabihan, biglang nagising si Alex mula sa pagkakatulog nang biglang dumating ang isang doktor. Ang dumating na doktor sa oras na ito ay ang tauhan pala ni Devane na sadyang nakatalaga para tapusin si Alex. Buti na lang at nagising agad si Alex at binugbog niya ang doktor. Maging si Alex ay ginawa rin niyang hostage ang doktor ni Devane para makatakas sa ospital. Sa labas ng ospital, isang grupo ng mga pulis na nakabantay ang agad na tinutukan ng baril si Alex. Gayunpaman, pinagpalit pala ni Alex ang kanyang damit sa damit ng doktor. Dahil dito, ang doktor ang nabaril ng sniper sa halip na si Alex, habang si Alex ay agad na tumakbo patungo sa isa sa mga sasakyan. Doon, hindi pa rin alam kung ano ang iniisip ni Alex, hindi sinasadyang nakapasok siya sa kotse ni Vincent Sara at nakipagtalo pa sa ahente ng FBI. Kahit na hindi niya maalala ang maraming bagay, biglang naalala ni Alex ang salita na Barry, na pinaniniwalaan niyang ito ang susi sa lahat ng problemang kinasasangkutan niya. Sa lahat ng oras na ito, inihayag ni Vincent Sara ang pinakadakilang bagay sa kanyang buhay. Si Alex, na nagsisimula ng sumuko, ay nagkusa na bumaba ng sasakyan habang nag-iiwan ng mensahe kay Vincent Sara na ipagpatuloy niya ang pakikipaglaban sa kaso tungkol kay Devana. Nakapagtataka, si Alex, na sa oras na iyon ay lumabas na walang dalang armas, sa halip ay tumanggap ng sunod-sunod na mga putok mula sa ilang mga pulis na nakapaligid sa kanya, at dito si Alex ay kinailangang mamatay ng napakalungkot. Kinabukasan, biglang naalala ni Vincent Sara, na tumingin sa mga litrato ni Alex, ang tungkol sa salita na binanggit ni Alex na Barry, na malinaw na nakadisplay sa isa sa mga larawan. Dahil ayaw niyang mag-aksaya ng oras, agad silang pumunta ni Linda sa gusaling pinagtataguan ni Alex.
Hanggang sa wakas, nakuha na ng ahente ang flash disk na itinago mismo ni Alex sa letter B ng gusali. Sa kasamaang palad para kay Vincent Sara, ang ebidensya ng krimen na nakalagay sa flash disk ay tila hindi sapat bilang ebidensya ng krimen ni Devana. Maging si Gerald, na tila hindi pabor kay Vincent Sara, ay nagbigay pa ng mahabang bakasyon sa kanya sa halip para mapatahimik ng ahente ng FBI ang kanyang isip at hindi na makialam sa kaso. Noong gabing iyon, si Devana, na nagsisimula ng gumagaan ang pakiramdam dahil sa pagkamatay ni Alex, ay makikita natin ngayon na umiinom ng alak upang maibsan ang kanyang pagod. Gayunpaman, sa hindi inaasahang pagkakataon, isang misteryosong tao ang biglang sumulpot sa likod ni Devana, na agad na nilaslas ang lalamunan ng babae hanggang sa mamatay. Sa kabilang banda, si Vincent Sara na nakipag-inuman sa bar kasama si Linda, ay biglang nabigla sa balita ng pagkamatay ni Devana, na pinatay umano ng isang misteryosong tao. Kapansin-pansin, si Linda, na nakakita ng balita, ay tila hindi na nagulat dahil alam na niya ang motibo at kung sino ang may kagagawan ng pagpatay sa tiwaling opisyal. Sa pagtatapos ng pelikula, ang misteryosong tao na katatapos lang sa pagpatay kay Devana ay makikita natin sa isang tahimik na lugar, at inilabas niya ang kutsilyo na ginamit niya sa pagpatay. Nakapagtataka, ang misteryosong tao na nakasuot ng maskara ay si Hugo. Tila galit na galit si Hugo sa pakikialam ng mga autoridad sa Amerika, kaya nagpasya siyang maging killer para patayin si Devana sa kanyang sariling paraan. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.